Alam niyo mga mi, isa sa pinaka-challenge ko dito bilang baguhan sa Hong Kong, yung uutusan ako bigla ni amo sa isang lugar, tapos may ipapabili sa akin, and yung ipapabili sa akin is hindi ko siya talaga familiar. Actually, mostly naman hindi talaga natin familiar gawa ng uh, yung sulat, yung nakalagay is eh, hindi naman English. Unless na lang kung may nakasulat na English, medyo mas madali. So, alam niyo guys, ang ginagawa ko kapag ka gano'n ang utos ni madam sa akin, nagtatanong talaga ako sa mga customer service para mas madali yung gawa, mas madali yung, alam yung pagbili ko. Kasi kung iikot-ikot ako, sa laki na ba naman ng store, mga supermarket dito, or pharmacy, kung saan ako dapat pupunta, hindi ko yan minsan ma maaninag kung exact, anong eksaktong brand yung pinapabili. So, mas pinipili ko talaga mga mina magtanong sa mga customer service, yung mga sales lady, uh, sales boy, sa cashier, para yun na lang talaga ginagawa kong paraan. Kasi kung mag-iinikot ako, napakahirap.
行吧，好吧，挂了，拜拜。
So, isa sa paka, pa, napaka-challenge sa akin itong ganito. Kasi sa Saudi, hindi naman ako nakaranas ng ganito mga mi. Hindi rin ako kailanman lumabas ng bahay or pumunta sa, uh, sa store.
这样悄悄
For almost six years to sa Saudi guys, never ko itong naranasan as in. So, kahit sa Pinas, hindi naman ako nagaganito talaga dahil um, pag namamalengke naman, hindi naman tulad yung papasok ka pa sa mall, tapos iikutin mo pa yung mga kailangan ikutin kung saan yung banda, dahil lahat naman dito ng lugar is bago sa akin talaga. Yung pag may inuutos naman si amo sa akin, kumbaga iba-ibang destinasyon, at saka iba-ibang mga purpose, pakay, ganyan. So every time, napaka-challenge baga sa akin yung ganito. So, I think, sa mga gustong mag-Hong Kong, ah, uh, ganito talaga siste dito eh. Mostly, ganito pala talaga. Kailangan laging active yung mind mo. Pero alam niyo, thank God na every time na inuutosan ako ni amo, nagagawa ko naman siya. Especially kapag may mga pinapuntahan akong lugar na pinapapunta ni madam. Alam niyo yun, thank God talaga na nagagawa ko naman siya. Dito, pagka inutos, inutusan ka ni amo, huwag ka nang mag-iinarte. Kung anong suot mo, yan na yan, paglalabas. Kasi pag day off lang naman natin tayo nakakapag ano, nakakapagwalwal, istura, ganun. Pagka nasa work days tayo, kailangan ilugar natin yung mga sarili natin, mga mi. Hingal, ano? Pero laban, <laughs> kaya. So, nakarating ng mall, nakatsinelas, naka, ano, wala yan dito, walang pakialaman naman. Kung sa Pilipinas ito, Diyos ko, magsusuklay ka pa, magaganyan. <laughs> Wala, wala na yan dito.